Sino kasama mo, kapatid? Parang kilala ko kayo. First time niyo ba?
First time
Baka kamukha niyo lang. Sabihin, marami kayong kamukha. Ano problema natin?
Nangangayayat po. Nananaginip ng masama. Tapos nahihilo din.
Hindi.
Walang lamig yung aircon.
Kami lang tao. Sakit?
Oh, sakit. Teka lang. Aray.
Wala naman ito sakit sa puso.
Wala po.
Gano'n kayong dalawa?
Normal po kasi lahat yung
Wala kang sakit sa puso, ha? Okay, blood. Pikit.
Ah!
Pasok. Pagpagtapon, kilos. Galaw. Kilos, galaw. Pagpagtapon, gamitin ng kamay. Galaw.
Ayoko.
Bakit ayaw mo?
Diyak kaya, diyak kaya.
Papatayin kita. Patayin kita. Anong lingwahe yun?
Diyak kaya.
Pagpagin mo! Itapan mo!
Ay, diyak kaya.
Sige, idadamay ko ang pamilya mo. Sige.
Apay, napanam ni, napanam.
Gusto mo ang kulam nito, lipat ko sa pamilya mo? Gusto mo?
Aray!
Sagot! Huwag ka mag, ano, ng ibang lingwahe, di ko maintindihan.
Sino Sino kaya?
Ano ba yun? Tanggalin!
Kininam, sino ka?
Kininam lang naintindihan ko.
Sabi niya, "Tangina mo, sino ka?"
Minumura mo ako?
Makukuha ko na to.
Minumura mo ako? Minumura mo ako?
Napanam yan ka makita.
Tahimik! Ang daldal mo!
Sabi niya, "Saan ka nagpunta? Hindi na kita nakikita."
Tatanggalin, ha? Tatanggalin! Sagot!
Wen, wen, haan nga patayen, please.
Papatayin kita.
Ano?
Ano sa Ilocano papatayin?
Ha? Ilocano?
Ah.
Dandalin, na, hindi nakalimutan ko na. Patayin, patayin.
Papatayin. Ano nga sa Ilocano?
Patayin nga, patayin.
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 Naintindihan mo pala yun. Papatayin kita pag hindi mo ito pinagaling, ha? Sagot!
Ay, ayaw ko.
Ayaw mo?
Ako yung mamamatay pag pagagalingin ko siya.
Papatayin talaga kita. Kahit anong gawin mo. Tanggalin mo! Kilos! Pagpagin mo! Pagpagin mo, pagpagin mo. Huwag mo akong punuin. Tanggalin mo.
Aray!
Pakialam sa dahilan mo. Tanggalin mo, tanggalin.
Ayoko na.
Ayaw mo na! O, tigilan mo to kung ayaw mo na.
Ah, hindi.
Hindi. Hindi siya, hindi rin kita titigilan.
Hindi.
Ito, regalo ko sa'yo.
Saka maghanap ng asawa niya.
Ano? Regalo ko sa'yo, galing langit.
Kaya siya pumunta.
Tanggalin mo! Tanggal!
Oo na, Gagalingan ko na.
Pagpagin mo! Pagagalingan ito, ha?
Oo, tataba na siya, hindi na siya papayat. Ako na lang papayat.
Tahimik!
Hindi ka papayat, papatayin kita.
Ah, sa anak ko, anak kasi.
Ang pagkamali mo, nagpahuli ka sa akin. Kaya sinalangan ko agad, tatakbo eh.
Okay na, tinanggal ko na lahat.
Tanggal mo na. Oh, ibabalik ko ang sakit nito sa pamilya mo. Sige, suka. Sige. Dali, ubos. Ubos. Ubos.
Ha? Parang?
Baka matrauma kapatid. Baka matrauma.
Ay, tumata ko.
Oh, ubos na. Ubos na ba?
Oo!
Titigilan mo ito ha.
Oo, hindi ko nagagalawin.
Hindi na kasi hindi mo na ito magagalaw. Hindi mo na ito magagalaw. Binabalik ko lahat ng karamdaman ng pasyente ko ito. Sa taong ito at sa kanyang pamilya. Ang ating salin ng lahi ng pamilya niya.
Dapat lang. Tagal niya nagdurusa eh.
Oh, sa inyo na yung sakit na yan, ha? Paalam.
Apir, apir, go!
Ay, good morning! Amay.
Uy.
Okay na. Magaling ka na. Pero promise mo sa akin, magkukumpisal ha. Makinig sa akin mabuti. Nakaintindi ka naman ng Tagalog. Yung kanina, hindi eh. <laughs> Ganito. Huwag nyo nga hanapin kung sino ang gumawa sa'yo niyan o anong dahilan niya. Ang hanapin mo bakit ka tinablan. Bakit ka kaya tinablan? Siyempre, hindi pagkukumpisal, paghina ng spiritual, paghina ng pananampalataya sa Diyos. Siyempre, yung mga kasalanan mo, naipon.
Pwede po bang magtanong?
Ano?
Kasi po nung nag-asawa ako, nung pumunta po ako sa bahay ng asawa ko.
Hindi na importante. Kakasabi ko lang eh, papaloy na kita eh.
Hindi po, may natanggal lang sa akin.
Kaya nga eh.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Huwag mo na ikwento.
Wala na yun.
Basta't kapatid, magpatawad sa kapwa, kahit ikaw yung ginawa ng masama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang ginagawa nila. Okay? Ha? Dalawa ito, inutos lang. Ikit. Basta walang binanggit kanina, ha?
Wala.
Diba? Baka ako'y mapapulis eh.
Pikit ang mata. Kapatid, ibalik ang pananampalataya sa Diyos ha. Pagkatapos sa akin, mangumpisal, magsimba, patawarin sila. Ha? Patawarin sila kahit ikaw ang naagrabyado, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang ginagawa nila. Hayaan mong Diyos ang gumanti para sa iyo. Liwanag? Ha? Saka ako. Ako lang ang pwede. Saka Diyos. Pikit.
Pero ikaw pa.
Hinahanap ka daw niya, baka daw di ka niya na makita doon.
Umalis po kasi ako sa amin eh.
Huwag mo na intindihin, ha? Pag nanumbalik ang dating pananampalataya, kahit saang lugar ka pumunta, hindi ka basta-basta tatablan niya. Liwanag? Kamusta pakiramdam mo? Sa pakiramdam mo? Ano masakit sa'yo? Ala. <laughs>